Uh, kumusta mga kaibigan? Ako si Nick at ngayong araw ay pag-usapan natin ang kahangahangang benepisyo ng dahon ng bayabas. Alam niyo ba na ang simpleng dahon ng bayabas na madalas nating nakikita sa ating paligid ay may napakaraming magagandang dulot uh, sa ating kalusugan? Oo, tama kayo. Itong uh, natural na gamot ay uh, matagal nang ginagamit ng ating mga ninuno. <laughs> Una sa lahat, ang dahon ng bayabas ay uh, kilala sa kanyang uh, antiseptic at uh, antibacterial properties. Kapag may sugat o gasgas, pwede nating gawing tea ang mga dahon at gamitin ito bilang panhugas. Nakakatulong ito para maiwasan ang impeksyon at mapabilis ang paghilom. Uh, pangalawa, napakaganda nitong gamot sa pagtatae. Kung nakakaranas kayo ng uh, loose bowel movement, magpakulo lang ng mga dahon ng bayabas at inumin ito bilang tea. Uh, ang mga tannins at flavonoids sa dahon ay uh, tumutulong uh, para kontrolin ang ating uh, digestive system. Uh, para naman sa mga nagmamalasakit sa kanilang oral health, pwede rin gawing mouthwash ang tea ng dahon ng bayabas. Nakakatulong ito para maiwasan ang bad breath at gum problems. Simpleng kumulo lang ng tubig at ilagay ang mga dahon, hayaan itong lumamig at gamitin bilang pangmumog. Uh, bukod dito, ang dahon ng bayabas uh, ay mayaman din sa vitamin C at antioxidants. Uh, regular na pag-inom ng uh, bayabas tea ay nakakatulong para palakasin ang ating immune system at mapanatili ang malusog na balat. Pero tandaan natin na kahit natural ito, kailangan pa ring uh, gamitin ng tama at may wastong sukat. Hindi rin dapat umasa lang tayo sa herbal remedies kapag may malubhang karamdaman. Mas mainam pa ring uh, kumonsulta sa doktor para sa tamang payo. Uh, nagustuhan niyo ba ang mga benepisyong ito ng dahon ng bayabas? Kung oo, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang tips tungkol sa natural na paraan ng pagpapagaling. Share niyo rin ito sa mga kaibigan at pamilya para makinabang din sila sa mga benepisyong ito. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na video, ingat palagi.